Bakit ba may equity or Downpayment sa pagbili ng property? Yung Downpayment kasi ay nakadepende sa loan amount na ipapahiram ni Pag-IBIG or ng bangko. May three factors sila ng pagdetermine ng loanable amount. Number one, yung selling price. Number two is yung capacity to pay ni buyer. Depende ito sa sweldo kung magkano ang mapapahiram nila. Number three is yung loan to appraisal value ratio. Ito yung percentage na maipapahiram lamang ng Pag-IBIG or bank. Let's say, 80% ng appraised value. Para mas maintindihan, for example, 2 million yung price ng property. Then ang loan to appraisal value is 80% of the selling price, which is 2 million. Ang maipapahiram ngayon ng bangko ay 1.6 million. So kung 2 million ang selling price ng property at 1.6 million naman ang mapapaloan ni Pag-IBIG or bank, may difference pa na 400,000. Itong 400,000 na to ang tinatawag natin ngayong gross equity or Downpayment. So depende ang payment terms, period sa property, kung pre-selling ba or RFO ba siya. Of course, mas mahaba kapag pre-selling and mas maikli naman kapag ready for occupancy na. Sana nakatulong ang video na to. Comment more, then like and share for more videos like this.